The Curious, may isang nakakagulat na revelasyon ang veteranong politiko at investigador na si Ping Lacson. Ayon sa kanya, may kakaiba sa mga kilos at pananalita ni Pangulong Bongbong Marcos nitong mga nakaraang linggo. Isang teorya ang kanyang ibinunyag. May posible bang banta sa buhay ng Pangulo? Pero teka lang, ito ba'y haka-haka lang o may matibay na basihan? At paano konektado dito ang biglang pagputok ng matinding tensyon sa pagitan ni P B B M at ng dating Pangulong Rodrigo Duterte? Yan ang ating pag-uusapan ngayon. Matagal nang nakasanayan ng ating bansa ang pagpapalit-palit ng alyansa sa politika. Pero isa sa pinakamatibay na paniniwalang samahan ay ang tambalang Bongbong Marcos at Rodrigo Duterte, isang simbolo ng unity noong kampanya. Sa loob po ng dalawang taon, tila nagkaroon po ng isang tahimik na kasunduan sa pagitan ng dalawang lider. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon, nagsimulang lumutang ang tensyon sa pagitan nila. Ang dating magkasanggang Marcos at Duterte, ngayon ay tila'y nagkakaroon ng lamat. Ano ang tunay na dahilan? Napansin niyo po ba na nag-iba ang kilos ni P B B M? Kung dati po ay tila kalmado at maingat sa kanyang mga pahayag, ngayon ay tila mas matapang at direkta ang kanyang mga salita. Bukod po dito, nagkakaroon po ng ilang desisyon ang kanyang administrasyon na tila lumilihis sa mga dating pinanghahawakan ng kanyang alyansya. Ayon po sa kay Ping Lacson, hindi ito basta-bastang pagbabago lamang ng estratehiya sa politika. May mas malalim na dahilan ito. Ang pinaka nakakabahalang anggulo ay ang posibilidad ng isang seryosong banta sa buhay ng Pangulo. Nitong February one, twenty twenty-five, isang P D P Laban Senatorial Proclamation Rally ang biglang binitiwan ni dating Pangulong Duterte ang isang na matapang na biro tungkol sa pagpatay sa ilang senador upang bigyang daan ang mga bagong kandidato. Biro lang ba ito? O may sinasabi itong mas malalim na realidad sa kasalukuyang politika? Maraming eksperto ang nagsasabing hindi ito dapat baliwalain. Ang ganitong klaseng pahayag mula sa isang dating pangulo ay maaaring may mas malalim na ibig sabihin, lalo na kung tinitingnan natin ang kasalukuyang tensyon sa gobyerno. Ayon nga kay Lacson, maraming indikasyon na may seryosong panganib na kinakaharap si P B B M. Isang malaking sinyalis dito ay ang pahayag mismo ng Vice Presidente Sara Duterte. Sa isang panayam, ibinunyag niya may mga natatanggap silang babala tungkol sa mga banta, hindi lang kay Marcos, kundi pati sa kanyang pamilya, kasama na ang First Lady na si Liza Araneta Marcos at kanilang kaalyadong si Speaker Martin Romualdez. Kung ang mismong Vice Presidente ay naaalarma na, hindi ba't dapat tayong mag-isip?
Anong tunay na nangyayari sa loob ng Malacanang? May mga teorya at spekulasyon. Una dito, may nagtatangkang destabilization laban kay Marcos. Ayon sa ilang security experts, may mga grupo na nais guluhin ang kasalukuyang administrasyon. Ang kanilang mga kilos at diskarte ay tila patungo sa pagpapahina ng liderato ng Pangulo. Pangalawa dito, isang panloob na laban sa loob mismo ng gobyerno. Ang biglang pagbabago ng pananalita ni Marcos laban sa kanyang dating mga kaalyado ay maaaring indikasyon ng isang matinding hidwaan sa loob mismo ng gobyerno. Pangatlo dito, may natanggap na matinding banta si P B B M. Hindi po malayong ang kanyang biglang pagbabago sa tono at kilos ay dulot ng isang hindi inaasahang or pansampublikong impormasyon tungkol sa kanyang seguridad. Sa kabila po ng lahat ng haka-haka at kontrobersiya, isang bagay po malinaw. Ang mga desisyon at kilos ng ating Pangulo ay nagdadala ng malaking epekto sa ating bansa. Kung totoong may banta sa kanyang buhay, ito po ay isang seryosong usapin na hindi po natin dapat ipasawalang bahala. Dapat ba tayong mangamba? O isang estratehiyo lamang itong diskarte ng Marcos upang mas patibayan ang kanyang posisyon? Ngunit ano nga ba ang katotohanan? Ano po ba sa tingin niyo mga ka-curious? May malalim ba na dahilan sa mga pagbabagong ito? I-comment niyo po ang inyong opinion sa ibaba upang pag-usapan po natin. Ang mga pahayag po ni Senador Ping Lacson ay nagbigay daan po sa mas malalim na pagsusuri kung may banta nga ba sa buhay ng Pangulo. Ngunit ngayon, ating tatalakayin po ang mas mataas na dimensyon ng isyong ito, patungkol naman sa ating espiritual na aspeto. Ano nga bang sinasabi ng Biblia tungkol sa mga leaders? Paano ito naaangkla sa ating pananampalataya? At higit sa lahat, mayroon bang espiritual na digmaan na nagaganap sa ating bansa na nagiging sanhi ng mga kaganapang ito? Tatalakayin po natin ito. Una po dito, sa kasalukuyan, malinaw po ang itinuturo ng Diyos tungkol sa mga pinuno. Sinasabi po dito, no, in Romans chapter thirteen verse one, ang bawat isa ay dapat magpasakop sa mga namamahalang may kapangyarihan sapagkat walang otoridad na hindi mula sa Diyos. At ang mga namamahala ngayon ay tinalaga ng Diyos. Kung susuriin po natin ito sa konteksto ng ating bansa, ang bawat leader, kasama na po ang Pangulong Marcos, ay inilagay po sa posisyon hindi lang po ng tao, kundi mismo ng Diyos. Ngunit bakit nagkakaroon ng kaguluhan, pagbabago?
At tila may mga puwersang nagtutulak sa kanya na hindi maipaliwanag ang kanyang mga direksyon. Ayon nga po kay San Pablo, Ephesians chapter six verse twelve, sapagkat ang ating pakikibaka ay hindi laban sa laman at dugo, kundi laban sa mga pinuno, laban sa mga kapangyarihan, laban sa mga namumuno ng kadiliman sa sanlibutang ito, laban sa espiritual na hukbo ng kasamaan sa kalangitan. Dito po natin makikita ang katotohanan. Hindi lang ito simpleng usaping politikal. May espiritual na digmaan na nagaganap. Kung may banta sa buhay ni P B B M, hindi lang po ito nagmumula sa pisikal na aspeto kundi sa mas mataas na antas ng laban sa pagitan ng mabuti at masama. Ang politika po ay hindi lang isang laro ng kapangyarihan. Sa mata ng pananampalataya, ito po ay isang larangan kung saan maaaring magtagumpay ang katwiran o ang kasamaan. Ayon nga po kay Pope Saint John Paul the Second, ang politika ay dapat na isang pagpapahayag ng pagmamahal sa kapwa. Ngunit kapag ito ay napuno ng kasakiman, ito ay nagiging instrumento ng demonyo. Kung titingnan po natin ang biglang pagbabago sa pamumuno ni Pangulong Marcos mula sa pagiging bukas sa iba't ibang alyansa hanggang sa tila misteryosong distansya mula kay dating Pangulong Duterte, maraming nagsasabi po na ito'y dulot ng isang hindi nakikitang kamay na kumikilos sa likod ng gobyerno. Ayon nga po no, sa John chapter ten verse ten, ang magnanakaw ay dumarating lamang upang magnakaw, pumatay at pumuksa. Ako ay naparito upang magkaroon sila ng buhay at magkaroon ito ng sagana. Kung ang mga taong nagtutulak sa bansa ay patungo sa kaguluhan, sino ang tunay nilang pinaglilingkuran? Ito ba ay para sa bayan o para sa mas madilim na layunin? I-comment niyo po ang inyong pananaw sa ating comment section. Kung totoong may espiritual na digmaan na nagaganap sa pamumuno ni P B B M, ano ang dapat nating gawin bilang mga Katoliko? Ayon nga po sa sinasabi ni San Pablo, First Timothy chapter two verse one to two, una sa lahat, ipinag, uh, pinapahimik ko na ang mga panalangin, mga pagsusumamo, mga pamamagitan at mga pagpapasalamat ay gawin para sa lahat ng tao, para sa mga hari at lahat ng nasa mataas na katungkulan, upang tayo'y mamuhay ng tahimik at payapa sa buong kabalanan at kapanatagan. Sa panalangin po ay isang sandata. Ang pag-aalay po ng banal na misa para sa mga gabay ng ating mga lider ay talagang makapangyarihan.
Sa kasaysayan po, maraming beses ng hinamon ng simbahan ng mga puwersa ng kasamaan. Ngunit palagi po itong nananatili at nananalo. Ang ating pananampalataya hindi lamang po nakasandig sa pisikal po ng mundo, kundi sa Diyos na nagbibigay ng tunay na tagumpay. Sinasabi nga po in Matthew sixteen verse eighteen, at sinasabi ko sa inyo, ikaw Pedro, sa ibabaw ng batong ito ay tatayo ko ang aking simbahan at hindi ito mag- mapagtatagumpayan ng pintuan ng Hades. Sa isang panahon po ng misinformation at uh, kasinungalingan, napakahalaga po na tayo mismo ay maghanap ng katotohanan. Sinasabi nga po no, ng ating Panginoong Jesucristo in John chapter eight verse thirty-two, at inyong makikilala ang katotohanan at ang katotohanan ang magpapalaya sa inyo. Kung ang isang leader ay gumagawa ng tila hindi makapangkaraniwang desisyon, tayo po mismo ay dapat magmasid, magsuri at ipanalangin ang kaliwanagan ng bayan. Kaya mga ka-queers, ang laban po na ito ay hindi lamang laban ni P B B M, ni Ping Lacson, ni Duterte o ng sino mang politiko. Ito po ay laban nating lahat. Bilang mga Pilipino at higit po sa lahat, bilang mga Kristiyano, dapat po tayong maging handa sa espiritual na digmaan na maaari pong bumalot sa ating bansa. Maliwanag pong sinasabi in Second Chronicles seven fourteen, kung ang aking bayan na tinatawag sa aking pangalan ay magpakumbaba, manalangin, hahanapin ang aking mukha at tatalikod sa kanilang masamang mga lakad, kung magkagayoy, ay diringgin ko sila mula sa langit at patatawarin ko ang kanilang kasalanan at pagagalingin ko ang kanilang lupain. Nararapat po nating ipanalangin ang ating bayan. Ipagdasal po natin ang ating mga pinuno at higit po sa lahat, manindigan po tayo sa katotohanan sapagkat ito ay ang tanging magpapalaya sa atin mula sa anino ng kasamaan. Kaya ka-curious, ano po ang inyong opinion sa isyong ito? Naniniwala ba kayong may spiritual na digmaan sa likod ng politika sa ating bansa? I-comment nyo po ang inyong saloobin at huwag pong kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Pag-subscribe na rin po para sa mas malalim pang talakayan. Ito po ang inyong ka-curious. Knowledge has a beginning but no end. Ika nga. God bless po sa ating lahat.
So ayan po mga ka-curious, sana'y kapupulutan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi po natin sa mga kakilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mister Curious Catholic. Muli po, this is Mister Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Di, Hello mga kapatid, ah, follow and subscribe Mister Curious Catholic. Marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless!
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, ang Mister Curious Catholic. Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mister Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.